Good morning, good morning. Kuha tayo ng videoke para ilipat natin siya. Doon tayo sa Lawito, malayo pa. Lampas pa tayo ng tulay. At aagahan natin ang pagkuha kasi ililipat natin. Kapistahan ngayon dito. Piyesta ngayon dito sa pagkukuhanan ko ng video, pero hindi na sila magbibidyoke. Kahapon sila nag-videoke. Kaya ililipat naman natin. Nangunguha sila ng munggo. May mga tanim na munggo yung bukid kasi hindi nasaka. Kaya tinamnan na lang nila ng munggo ngayon, inaani na nila. Ay, nakakapangit ang daan dito. Sira-sira ang daan dito. Ito sinisira sa videoke ito, para magdadaan ako dito. Yun, maganda yung daan dito sa lugar na aking pupuntahan. Tahimik ah, parang hindi piyesta rito ah. Ito yung lugar na may piyesta. Bagay, maaga pa. Malapit na yung ating kukuha ng videoke dito lang. Kaya dito lang. Ito. Ayun yung videoke. Kaya lang, tulog pa ata sila. Magandang umaga po. Ayun yung videoke natin. Lilipat naman natin sa kabila yan. Nakuha natin videoke ngayon. Lilipat natin sa kabila. Pero iuwi muna natin dahil ayusin natin tunog.
Uwi muna tayo, tapos balik ulit natin dito sa lugar na to at ayusin ko lang yung tunog, sigurado sira tweeter nito. Highway. Tingnan nyo, Lods, yung sapa sa amin, oh. Tuyong-tuyo. Ayan, oh. Puro kangkong ang laman. Ayan, may tubig naman yung pagkakaulan. Kita niyo ba? Tuyong-tuyo ang sapa dito. Dito na naman tayo sa pangit na daan. Sumisira sa videoke ko. Tumatalon yung CD pagka nakakaldag. Okay, Lods. Thank you for watching. Until my next video, please subscribe my YouTube channel.